Ma'am, sir, dahil inabala ko kayo, meron akong surprise sa sayo. O, bibigyan ko kayo ng chance. O, ko kayo. Alay nyo, o, nasita kita, surte nyo pala. Ayan o, oh, yan o. Oh. Ito, Ito. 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 Ma'am! Dito lang po, sandali. Mam Ma yung helmet nyo, hindi safe. Ha? Hindi siya authorized. Hindi siya safe na oh. Kagaya kay Sir oh. Full face 'yung helmet ni Sir oh. Makita mo, full face. Oh, full face 'yan. Dapat maam ganyan. Ano po? Ha? Pwede po mamakita makita 'yung driver's license yung Kasama niyo po? Ah. Uh, lang. Napansin ko lang kasi 'yung helmet niyo eh. Ah. Uh, mas maganda ma'am, palitan nyo na yan. Ano po? Meron naman po yun. Lang. Ah, meron naman. Uh, ah, mas maganda, mas safe tayo pag nagda-drive. 2024, February 19. <laughs> ano January po siya ngayon? Ah, January pala pala. <laughs> January pala. Uh, ah, February 2019. Ah, yung ORCR ma'am. Pwede makita. Pasensya na po sa bala. Ah. Sir, pasensya na sa bala. Sandali lang po ito. Ah. Dapat ma'am, wala, ang initial violation na makita sa inyo para hindi kayo naaabala. Oh. Ah, ah sigurado si sir, bibi. Meron naman palang ano. Ah, mas maganda na yun, ma'am. Yung full face. Oh. Kahit uh, short distance lang, dapat yung full face helmet pa rin yung gamitin natin. Mas safe yun. Ayan, sir. Ayan. Oh. Ito yung OR 2023. Ayan. Bagong-bago. Oh. Okay. Yung CR, sir. CR. Ah, ito, sir. Taguin nyo lang yung, ma'am, taguin nyo lang yung original, ha? Huwag nyo masyadong dalhin na baka mawala. Uh, dapat xerox lang yung dinadala. Pag nawala to, mahirap na. Oh, uh, dapat xerox lang ito at nakatago. Oh. Uh, ano ma'am? Oh, uh, okay na po. Oh, uh, salamat. Ingat po kayo ha. Ah. Pasensya na sir sa abala Dahil ma'am, sir, dahil inabala ko kayo. Meron na akong surprise sa iyo. Ha? Ah. <laughs> Meron na akong surprise sa iyo. Ha? Ah. Oh, ah, Papa, challenge ako sa iyo. Uh, kung gusto niyo. Ah, 'pag bibigyan ko kayo ng chance. Ah, uh, tapo ko kayo. alay niyo? Uh, nasita kita, sirte niyo pala. Oh. Uh, ayan, yan, no. Uh, isa lang, 'wag ubusin. Aha. Sir. Yan, oh. Uh. Oy. Toto. Ah, uh, sige, sige. Oh. Uh sa inyo. Ano yan? Uh Motor Wash. Oh, motor wash. <laughs> Free washing ng motor nyo. Opo, washido. Saag madumi naman. Hanggang mats pa naman yan, ma'am. Okay, uh, pag medyo madumi na, libre yan dito po sa pangalaniban ah, yeah. uh, pitron. Thank you. Uh pasensya na po sa bala. Okay lang po, i-upload natin sa Facebook siya. Na. <laughs> Sige po, sir. Thank you. Terima kasih. lah, thank you kasih. <laughs> ingat kasih. ingat kasih.